Medyo matagal na rin akong hindi nakakapagluto ng tahong. Kaya sobrang namiss ko talagang magtahong. Kaya naman mga mare, tara, samahan niyo akong magluto ng ating tahong na sabaw recipe. Sa isang kaserola, maglalagay tayo ng star margarine. So, kailangan mahina lang yung apoy natin para maiwasan na masunog yung star margarine. Tapos, magigisa na tayo ng bawang. Tatlong buti lang ginamit natin bawang dito. Halu-haluin lang natin ito ng konti. At pagkatapos, pwede na natin isunod yung sibuyas. Depende sa inyo kung gaano kalaki ang inyong gagamitin na sibuyas. Pero ang gamit ko ngayon ay maliit lang kasi maliit na lang yung mga, mga natitira ko ditong sibuyas. Isunod na agad natin yung luya. So sa luya, ang ginagawa ko ay hinugasan ko lang mabuti tas hindi ko binabalatan. Pinipitpit ko lang ito dahil nandito ang sustansya ng luya sa balat. Haluin lang natin ito ng konti at tapos pwede na natin isunod ang kamatis. Apat na piraso ang ginamit kong kamatis dito. Haluin lang natin ito hanggang sa maluto ang kamatis. Takpan lang natin ito para mas mabilis itong maluto. So, luto na yung kamatis, pwede na tayong ilagay yung tahong. Isang kilong tahong ang ating binili, one hundred pesos. O, diba? Ang mahal na dito ng tahong. Haluin lang natin ito ng mabuti para mag-combine yung mga panggisa na ating ginamit. So, kapag nahalo na natin ito ng mabuti, ay pwede na natin itong ilagay ang hugas bigas. Ito ay pangatlong hugas bigas ang ating ginamit para mas malasa yung ating sabaw. Tapos ay takpan lang natin ito hanggang sa maluto ang tahong. At pagkaluto naman ng tahong, pwede na natin timplahan ng konting patis.
At syempre, gamit natin patis, Datu Puti lang yan, Bikini Man. <laughs> Tapos, lagyan din natin ng konting pamintang durog at konting ginisa mix. Pagkatapos ay pwede natin ilagay ang siling green. Mahaba kasi masyado ito kaya hiniwa-hiwa ko lang siya ng tatlong piraso. Haluin lang natin ito ng konti para mag-combine naman yung pampalasa na ating nilagay. At pagkatapos ay pwede na natin ilagay yung ating hinimay na dahon ng malunggay. Haluin lang natin ulit ito. At pagkahalo nito ay pwede na natin patayin yung apoy para maiwasan naman na ma-overcook ang ating dahon ng malunggay. So ayan, luto na yung ating tahong recipe.
Ano pang hinihintay nyo mga mare? Luto na rin kayo nito. Para naman paminsan-minsan, makakain tayo ng healthy ulam. At kung nagustuhan nyo ang ating recipe, baka pwede mga mare, paki-follow naman, like and share. Thank you for watching!